Samantala, patuloy na binabantayan ng PAGASA ang dalawang bagyo sa labas ng PAR, habang ang Southwest Monsoon naman ay nagpapaulan pa rin sa malaking bahagi ng Luzon. Samantala, walang namomonitor ang PAGASA na low pressure area sa loob ng PAR. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center ang dalawang bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility. As of 8 a.m. kaninang umaga, ang bagyong Kome na dati ay si Bagyong Emong ay nasa 870 km northeast ng extreme northern Luzon. Ang bagyong Krosa naman ay nasa 2,440 km east, northeast ng extreme northern Luzon. Nakararanas naman ng malalakas na pag-ulan ang kanlurang bahagi ng Luzon dahil sa umiiral na southwest monsoon o hanging habagat. Habang maaliwalas na panahon naman ang nararanasan sa bahagi ng Visayas at Mindanao. Pero posible pa rin ang mga biglaang pag-ulan sa hapon o sa gabi dala ng mga thunderstorms. Samantala, wala namang nakikitang LPA ang PAGASA sa loob ng Philippine Area of Responsibility. At para sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwat ng temperatura sa 24 to 33 degrees Celsius at nasa 40% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 23 to 33 degrees Celsius at nasa 70% ang tsansa ng pag-ulan. Ang Cotabato Province ay maglalaro sa 23 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 70% ang tsansa ng pag-ulan. 26 to 33 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 60% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 24 to 34 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 60% ang tsansa ng pag-ulan. 25 to 34 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 30% ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa 23 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 70% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 17 to 27 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 40% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:38 ng umaga at lumubog ng 6:27 ng gabi. At yan ang latest mula sa iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.